Tayo, lakad sa labas.
Hindi na kami nag-upload ng mga ano, mga frozen shoulder, mga madadali.
Mm-hmm. Ang nilalagay kasi ma'am.
Yung mga ganyan. At saka yung, yung bata na may cerebral palsy ba yun?
Galing, no?
Oo.
Lakad siya sa labas.
Pero naman, inano ng doktor, mild cerebral.
Ano kasi ma'am, yung frozen shoulder po natututunan, yung tapilok natututunan, yung twist na.
Yung talagang pagdampot mo,
Dito na.
Wala po.
Dito, lakad lang, lakad lang.
Wala ka naman, eh, pare-parehas lang kami yan.
ah, ganyan lang.
Same.
Pero nung nahilot mo,
Nakakabukas mo na.
Te, umiinom sila, te. Wala kayo sa app.
Malungkot nga siya eh.
Pasahin mo.
Pero ngayong Friday daw po. Pasok na daw.
Balik ka, kuya. Pasahin mo, te. Malungkot pala, kuya ka.
Ang focus lang namin dito, ma'am, yung mga Ang focus lang namin dito, ma'am, yung mga madali. Pero yung mga madadali, tapilok. Shi, dire-diretso. Biya ka tayo.
Ay, sorry, sorry.
Ihaya ko. So magandang gabi po sa lahat. Yung customer natin galing...
Pampanga.
Na paano ka tay?
Mhm. twenty eighteen pa yan eh.
Oh.
May binuhat ako eh. Tumunog sa likod ko eh.
Ano pong trabaho niyo?
Ah, crane operator ako.
Okay. A- ano binuhat mo?
Eh, yung ano, yung mabigat din siya eh. Kaya, kaya lang nabigla kaya
Alin po, yung crane mismo?
<laughs> hindi.
Hindi, joke lang, joke lang. <laughs> Joke lang.
Hindi ko
Sa construction, sa construction.
eh, hindi bali sa ano, sa oil field kasi kaya yung trabaho ko namin.
Co-worker kami. Kaya lang ako, siya operator ako.
Eh di hindi na siya nakabalik. Hindi ka na nakabalik.
Na ay hindi.
Ng trabaho. Tuloy ka pa din kahit ganyan ka na.
Tuloy, oo.
Si, totoo, kuya?
Hmm. Nag, nauna lang ako nang umuwi sa kanya. twenty-eight ako umuwi, siya December one. Tapos sabi niya, pupunta siya sa'yo. Kaya sabi ko, gusto ko rin pumunta sa iyo.
Kaya sinama na, nagsabay na lang kami.
Nagsabay kami. <laughs>
Ilang taon na po kayo sa trabaho niyo?
Hindi ko na isesend sa'yo.
Sampung taon na.
Ang hirap niyan, nasa ibang bansa ka, pipilay-pilay ka, wala sa nag-aalaga.
Siya naman every six months nakakauwi.
Sir, ano-ano na mga napagawa dyan?
Mga x-ray lang, x-ray.
M R I.
Wala, wala.
Hindi ba sagot ng company yan pag may ganyan?
Sagot, sagot lahat ng company.
So wala pang further na, na check-up?
Wala. Ngayon lang ano, bago ako umuwi, doon ako nagpa-check up. Kasi sinumpong nung September eh. Eh, talagang
Paano yan pag dun sumusumpong sa ibang bansa?
tinitiis ko lang.
Okay, sa lahat po ng O F W, di po ako tatanggap ng mga nagmamadali, ha? At least two months po, please ha? Please pakisabi yung totoo dito kasi minsan, hindi nakukuha ng isang session. Ang booking system natin dito, kailangan nyo pumunta dito personal para masabi namin kung basic o hindi mahirap, hindi madali, or pahirapan talaga. Kahit two months kayo dito magstay, hindi ko kayang ipangako na sure na gagaling kayo kasi yung tagal ng pilay, it, re- it really matter, ha? So, basta sa mga O F W, samahan nyo lang ng dasal pagpunta, pagpunta dito, ha? Hingiin nyo sa taas yung pagaling nyo, huwag sa akin. So, paano? Simulan natin to. So, walang check-up to. Walang diagnose. So, hindi mo pa alam sakit mo.
Eh, sabi nung doktor sa Saudi, bulge disc daw yun.
Ilan po ang nakita?
Eh, wala, wala, wala naman sinabi. Yun lang sinabi sa akin, ang daming gamot na pain reliever halos rin ang binigay eh.
Nagpa-therapy na po kayo.
Hindi pa.
Sige. Tanggal ng t-shirt. Dapa. Hindi ka naman inofera ng opera, sir.
Ha?
Hindi ka naman inofera ng opera.
Hindi pa. Pa naman.
Nakita mo yung babae kaninang pipilay-pilay na lumakad na pagkatapos? May opera na ng, may offer na ng opera yun.
Yung taga Batangas?
Apo, eight hundred K. Ano to, ma'am?
Ang dami.
Ah, pag nagkatama ka sa spine, based dun sa experience namin, ang minimum na opera, ah, half million.
Kahit na nga yung sa tuhod lang. Ang laki din ah.
Plus, oh, yung mga expert, magalit na kayo sa akin. Wala talaga sa kanyang gamot. Bakit? Ito kasi yan, ma'am. Ah, saan to siya sumasakit? Dito, dito.
Ito, dito.
Oh, okay, ba't siya sumasakit? Naiipit dito yung ugat. Wala namang gamot na kapag ininom, makakawala yung ugat, babalik sa setup yung buto. Walang ganun. Dalawang bagay lang para gumaling yan. Pa-opera nyo, o kaya maghanap kayo ng totoong manghihilot na kayang ibalik yan sa dating posisyon. Yun lang.
Tulad mo.
Tulad ni Papa John Paul. Ganun. Ilang buwan na to, sir? Ay, ilang taon na to?
twenty eighteen ko naramdaman yan.
Tingnan tissue, she.
Five years. Five years ka nang namimilay?
Bugi, tagilid ka upo.
Kaya tissue, Paul.
Tagilid ka upo. Check mo yung ano mo, tapilok mo.
Hindi, yung sa gilid niya, i-check niya. Bossing, ang trabaho mo ba sa ibang bansa mabigat? Hindi naman.
Hindi naman. Mabigat lang yung binubuhat.
Okay. Paul, bomba. Madam. Congrats, unahan na kita, makakalakad yan.
Nakakalakad naman siya eh.
Pilay lang.
Nakakaawa nga yan kapag bumaba sa ano, sa hagdan, talagang bagsak. Alam mo siyang bumaba.
Sir, pag napagaling namin kayo ngayon, may pamasko po ba kami?
<laughs> Pero,
Grabe.
Natawa si kuya.
Ba't pag O F W, pag hinihinga ng pamasko, laging ano, tawa yung sagot, no?
Baka mo. Hindi ka pa nagbibideo sa amin, ah.
Idol, kamusta na likod mo? Maganda na improvement yan?
Kaya baba na.
Ha?
Malaki na po.
Ilang taon mo yung ininda, sir?
Ito po, mga limang, bu- limang taon din.
Limang taon? Nakailang session ka lang dito bago mo naramdaman na malaki yung pagbabago?
Mga dalawa lang po.
Dalawa lang.
Okay na po. Isa pa nga, ah, actually, isa pa lang po eh.
Yung first se-
Okay na.
Ah. Huwag kayo naniniwala dyan, kasabot ko yan. Di ba kasabot kita, sir? Da, ano?
Sabwat.
Tigasan ka, boss?
Ano yun lang po.
Ang layo. Hawak, shit, hawak.
Ang hirap pag wala si Kuya Fern, no?
Yeah.
Pero sino yung ano, fern cut niya yun? Sino yung kausap niyo?
Editor.
Editor namin. Yung ano, maputi.
Ay, hindi, yung sinasabi niyo kanina.
Ano, may pinapatandaan lang akong tao.
Ah.
Kasi baka makalimutan, baka makalimutan pag matagal kasi bumalik dito yung customer, binubura na yung video kahit maganda eh. Baka kasi di na bumalik. Tay, paano mo pala ako nakilala, tay? Pataas nga po ng kamay.
yung,
Napanood lang sa YouTube.
yung katrabaho ko rin sa'yo nagpahilot din dito.
Pilay din.
Oo, oh, pilay din.
O, kamusta na yan?
Okay na siya.
Ay, hindi manalili, no, Sam.
Mm.
Kaya pala, kaya pala dila, dinaya tayo. May nakalakad na tropa. <laughs> Dinaya nyo kami ah.
Pero ako nakikita kita sa Facebook talaga.
Saan ba lang yun, ma'am? Ah. Teka lang. Kuya, malapit na ito pumasok. Sagutin mo muna ako. Pag napalakad kita ngayon, anong pamasko ko?
Bate.
Sir!
Tapir.
Sagot muna, di ko ito ipapasok!
Ano sa Merry Christmas?
Merry Christmas!
Grabe. Eh, Lagi na lang kayo ah. Salamat na lang ah. Wala. Pasensya na po, ano, ah, maraming cut yung video kasi wala kaming editor niyo na Hershey. Ah, bago ko to tapusin,
May stand naman ah.
unahan na natin. Ah, walang advance payment sa grupo namin. Ang checking and booking ay libre po yun. Ang bayad pagtapos mahilot, ha? Paul, diin Paul. Pasok mo na yan. Lakad na to.
Wala pa rin, mm.
Gento! Gento!
Bossing, naibalik na lahat, pero yung maga hindi pa umiimpis, oh, ayun oh.
Gento! Gento!
Pero balik na yung lahat, boss. Mga ilang minuto pa siguro yun bago umimpis, ha? So paano, pagpahingahin muna natin, after five minutes, uh, patayin muna namin, pagpagin muna namin yung dugo, pakita namin sa inyo ng improvement, ha? So paano po, congrats sa mga gumaling, and God bless po sa mga papunta dito. Sana po gumaling din kayo. Cut, peace ka.
Ano?
Dito natin yung malalaman.
Sinus.
Kaya niya rin yan, kuya. Sinus.
Vertigo lang. Ang sinus kasi ano yan, eh, allergy, di ba?
Allergy.
Ano yan, blood reaction na yun eh. Sir, tagilid, upo, tayo.
Okey.
Oh, oh, ano na?
Sana yung pamasko niya, kuya?
Ha? Ano na, pabasko? <laughs> Teka lang, sir. Uh, bago kita palakarin, patayin kita ng ten minutes dito. Kasi isang taon din yung naipit. So, hayaan muna natin siya mag-flow, ha? Oh, so, kita-kita tayo after ten minutes. Uh, dyan muna kayo. So, simplihan lang natin tong video na to. So, five years si tatay na pilay. Tama po ba? five years?
Tangin.
Ah, uh, ang naging check-up, uh, this bulge, nakita daw sa x-ray. Pero pumunta dito nang walang dala. May x-ray po ang dala?
Nasa cellphone.
Nasa cellphone.
Ah, di, niyo, di ko pa naman tinignan eh, no?
Hindi.
Hindi ko tinignan. So, ano lang yan, mano-mano. So, sa mga pupunta dito, ah, uh, kung backbone lang yung problema, hindi niyo po kailangan ng M R I saka x-ray at totohanan tayo. Hindi po ako doktor para magbasa niyan. Doktor lang po nagbabasa niyan, ha? Ang pupuntahan niyo po dito, ano lang, manghihilot na pogi lang. Hey! Sa pakita mo si Master. Master Jampol. Yan.
Sa isang sulyap mo, <laughs> nalaman ang totoo.
Shi, balik. Shi, balik. Ah, nagbakasyon lang si tatay sa Pilipinas. Bumalik ng Pilipinas ng pilay. Pumunta dito sa bahay ng pilay. Ang tanong, babalik kaya ng Saudi ng pilay?
Sige, patay.
Sir, sama ka sa akin. Tara. Oh, nangyari? Ha? Nangyari?
Padaya ako eh. Pamasko wala eh. Tawa lang eh.
Nyaw, nyaw, nyaw.
Oh, teka lang sir ah. Kay Mashi. Dito may sabihin ko sanggot. Punta doon, tas balik. Kailangan ka ni Mashi.
Ika, ika.
Kasabwat. Sir, balik! Ah, kasabwat, kasabwat. Di ba magkasabwat tayo, sir na? Di ba? <laughs> So, paano? Kung may ganito kayong case, ah, uh, welcome po kayo dito sa bahay ko. Ano pa, Shi?
Tumatanggap tayo ng pamasko.
Tumatanggap po kami ng pamasko, saka... Uy, yung mga napagaling ko naman dyan. Sige na. Papasko na. Ano? Thank you, thank you na lang?
Apir-apir na lang, no?
Apir-apir na lang?
Maawa naman sila, wala ng tsinelas. Ha?
Eto kanina pa to eh.
<laughs> Maawa na kayo sa ng tsinelas niyan.
Tata.
Oh.
Tata, Shi, tutok mo kuya.
Uy, kawawa naman.
Sir, napalakad na ito, sir. Ano po pamasko namin?
Merry Christmas nga.
Lo, grabe.
Prayer.
Thank you, thank you lang, oh. Sa mga napagaling po namin, ano po, ah, uh, hindi ko ibibigay Gcash ko, baka mas-scam kayo eh. Dali nyo dito, kaya padala nyo, ha? Pero yun po, congrats sa mga gumaling. Sa mga pupunta po dito, please magdasal kayo. Hindi ako yung magaling dito. Hindi yung grupo. Dun po, kami lang yung tigagawa. Saka, siguro ganito na lang. Pag napagaling kayo, mag-tip naman kayo. <laughs> Joke lang, joke lang, joke lang. So paano? Ah, uh, basta welcome sa wel, welcome lahat ha.
Yung mo natutulog na kapitbahay natin.
God bless po, God bless.
<laughs>